Ano tayo guys ng sinagol. Huh? Nag-video ko. Guys, lagyan ng sangig daw. Ayan guys.
Naging kas, adi, sursawan lang naman. Kukuha na.
Sangig. Ah. Lagyan natin ng sangig, guys. Yan. Haluin natin. Sarap nito guys pag naluto ito.
Bawasan ka lang yun. Butang, ibutang na bitsin.
Natin ang asin. Butang mo na bitsin? Amo pala yun. Ato.
Sige, butang na.
Iyot mo lang sad, no? Ayan. Lagyan pa natin guys.
Tama na.
Tama na daw. Labang ko. Yung kanta.
Tumuwa tubig ko. Ay, pagtaklob eh.
Oh, yun.
Labukan mo lang.
Takpan.
Labukan lang.
Natin ang panggatong. Suka.
Karit ka na lang niya. Ang pangako na na. Labukin lang kibasi.
<clears throat> Ito pala yung ate ko maganda, oh. Makilala nyo na yan siguro. Kupal yan eh. Oh.
Few moments later.
Ayun, mga ka-idol, tignan natin kung luto na pala yung ating sinagol. Ayun. Ayan. Luto na. Sarap to ah. Sanya natin. Sarap. Okay.